Alam niyo ba na may mga ehersisyo tayong ginagawa? Akala natin ay nakakabuti sa atin. Pero sa totoo lang, maaaring napapaikli pa pala ng ating buhay, lalo na kung tayo ay nasa edad sixty pataas. Ito ay isang masakit na katotohanan na marami sa atin ang hindi nakakaalam o sadyang hindi lang napapansin. Maraming Pilipino ang masipag at gustong maging aktibo, pero sa paghanap natin ng paraan para maging malusog, minsan ay nakakagawa tayo ng mga pagkakamaling na dadala sa atin sa pilay, matinding sakit sa katawan o mas malala pa, malubhang kapansanan. Ang lihim dito ay hindi ang pagtigil sa paggalaw, kundi ang paggalaw na mas matalino. Hindi natin kailangang ihinto ang ating aktibong pamumuhay, kailangan lang nating malaman kung ano ang tama at ano ang dapat iwasan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong mapanganib na ehersisyo na dapat nating iwasan at, higit sa lahat, tatlong ligtas at mabisang ehersisyo na makakatulong upang pahabain ang ating buhay, pagandahin ang ating pakiramdam, at panatilihin tayong malakas at masigla sa ating gintong edad. Kailangan nating maging matalino sa bawat paggalaw upang siguraduhin na ang ating pagiging aktibo ay nagbibigay sa atin ng buhay na mas mahaba at mas masaya, hindi kabaligtaran. Manatili hanggang sa huli para sa isang bagay na talagang ikagugulat ninyo. Ngayon, simulan na natin sa mga ehersisyong akala natin ay nakakabuti pero maaring mapanganib, lalo na sa ating edad. Ang una sa listahan ay ang mga ehersisyo na may mataas na impact tulad ng biglaang pagtalon o pagtakbo ng mabilis, kung minsan ay tinatawag nating high-impact aerobics o plyometrics. Marami nakasanayan ng ganitong uri ng ehersisyo noong bata pa tayo at dahil sa alaala ng ating kabataan, naiisip natin kaya pa natin itong gawin. Nakikita pa nga natin ng iba na ginagawa ito sa mga parke o sa mga fitness class. Pero ang totoo, ang ating mga kasukasuan, lalo na ang tuhod, balakang at gulugod, ay hindi na kasing tatad at kasing flexible tulad noong tayo ay mas bata. Ang bawat pagtalon o mabilis na pagtakbo ay naglalagay ng matinding puwersa sa mga kasukasuan na ito. Isipin ninyo na parang sinisipa ninyo ng malakas ang pinto ng paulit-ulit. Sa bandang huli, bibigay din ang pinto. Ganoon din ang nangyayari sa ating mga kasukasuan. Sa bawat pagtalon, ang puwersa ay dumadaan sa ating mga buto at cartilages na kung saan ay unti-unting nanghihina at manipis na. Ang patuloy na high impact na ehersisyo ay maaaring maging sanhi ng matinding pananakit ng tuhod, osteoarthritis o kaya ay pagkasira ng ligaments at tendons. Kung ikaw ay mayroon ng arthritis, lalo lang itong lala. Bukod pa rito, ang biglaang pagtalon ay nagpapataas ng panganib ng pagkahulog at pagkapilay, Lalo na kung hindi na kasing ganda ng dati ang ating balanse at koordinasyon. Marami sa atin ang nagtatangka pa ring sumama sa mga Zumba class na puno ng biglaang pagtalon o pag-ikot o kaya ay tumatakbo sa kalsada na parang wala nang bukas. Hindi ito ang paraan para mapanatili ang ating katawan. Kung gusto natin mag-cardio, may mas ligtas na paraan. Hindi na tayo tulad ng mga kabataan na kayang mag-bounce at tumalon ng walang hirap. Ang katawan natin ay nangangailangan na ng mas maingat na pagtrato. Dapat nating isipin ng pag-iwas sa sakit at pinsala ay mas mahalaga kaysa sa paghabol sa isang ehersisyo na naramdaman nating masarap gawin nung dati. Merong mga alternatibo na nagbibigay ng parehong benepisyo sa cardiovascular na hindi sinisira ang ating mga kasukasuan. Hindi natin kailangan na magsakripisyo ng ating mga kasukasuan para lang maging aktibo. Ang pag-unawa sa limitasyon ng ating katawan sa edad na ito ay isang mahalagang bahagi ng pagiging matalino sa ating pag-ehersisyo. Ang layunin ay pahabain ang ating buhay ng walang sakit, hindi ang kabaligtaran. Pangalawa sa mga mapanganib na ehersisyo ay ang maling pagbubuhat ng mabibigat na bagay o paggawa ng mga ehersisyo na naglalagay ng matinding diin sa ating gulugod at likod, lalo na kung hindi wasto ang posisyon. Madalas natin nakikita ang mga kalalakihan at maging ang kababaihan na pilit na binubuhat ang mga bagay na masyadong mabigat o kaya gumagawa ng mga ehersisyo tulad ng deadlifts o overhead presses na hindi wasto ang porma. Marami sa atin ang gustong manatiling malakas at tama naman yon. Ang pagpapalakas ng muscles ay mahalaga sa ating pagtanda, ngunit ang pagbubuhat ng mabigat ng hindi tama ay isa sa pinakamabilis na paraan para magkaroon ng malubhang pinsala sa likod at gulugod. Ang ating mga intervertebral discs, ang mga unan sa pagitan ng ating vertebrae, ay hindi na kasing matibay tulad noong kabataan. Ang biglaang puwersa o twisting motion habang nabubuhat ay maaari maging sanhi ng slip disc, nerve compression o kaya ay matinding sakit na maaaring magtagal. Hindi lang sa gym nangyayari ito. Ito ay nangyayari rin sa bahay kapag tayo ay nabubuhat ng malaking galon ng tubig, naglilipat ng furniture, o kaya ay nabubuhat ng apo ng hindi wasto. Minsan, dahil sa pagiging maliksi natin nung bata pa, naiisip natin kaya pa rin natin ang ganito mga gawin. Pero ang totoo, ang pagiging maingat sa pagbubuhat ay mas mahalaga ngayon kaysa kailanman. Ang maling porma ay mas mapanganib pa kaysa sa bigat mismo.
Kung hindi tuwid ang ating likod, kung masyadong mabigat ang ating binubuhat, o kung ginagamit natin ang ating likod sa halip na ang ating mga binti, ang panganib ng pinsala ay napakataas. Ang pagpapalakas ng kalamnan ay dapat na unti-unti at may wastong porma. Mas mainam na gumamit ng mas magagaan na timbang at ulitin ng mas maraming beses kaysa sa bumubuhat ng napakabigat na naglalagay sa atin sa panganib. Ang layunin ay palakasin ang katawan, hindi sirain. Ang pag-iwas sa biglaang paggalaw at pagbubuhat ng mabigat ng walang tamang pag-iingat ay susi sa pagpapanatili ng isang malakas at walang sakit na likod sa pagtanda. Tandaan, ang isang nasirang likod ay maaaring magpahirap sa ating pang-araw-araw na gawain at maaaring magdulot ng matagalang sakit na mahirap gamutin. Kaya't maging maingat sa bawat pagbubuhat. Pangatlo sa mga ehersisyong dapat nating iwasan ay ang mga ehersisyo na naglalagay ng matinding diin sa tuhod at balakang, lalo na ang mga deep squats o lunges na may bigat. Kung minsan iniisip natin na mas malalim ang squat, mas maganda ang epekto sa muscles. Ngunit para sa ating mga nasa gintong edad, ang malalim na squat o lunge, lalo na kung may buhat na timbang, ay maaaring maglagay ng labis na stress sa ating mga kasukasuan sa tuhod at balakang. Ang cartilage sa ating mga tuhod ay unti-unting naninipis sa paglipas ng panahon at ang labis na pressure ay maaaring magdulot ng sakit at pagkasira. Ang deep squats ay naglalagay ng labis na kompresyon sa kneecap at sa mga ligaments na sumusuporta sa tuhod. Bukod pa rito, ang mga ehersisyong ito ay nangangailangan ng napakahusay na balanse at flexibility na maaaring hindi na natin taglay sa ating edad. Ang pagkawala ng balanse habang gumagawa ng deep lunge ay maaring maging sanhi ng pagkahulog at pagkapilay ng bukong-bukong o balakang. Nakikita natin ito minsan sa mga community exercise classes kung saan ang iba ay pilit na ginagaya ang mga porma ng mas bata nang hindi iniisip ang kanilang sariling limitasyon. Ang pag-unawa ng ating katawan ay nagbabago ay mahalaga. Hindi na natin kailangang gawin ang mga ehersisyo na kayang gawin ng mga bente anyos. Ang layunin natin ay manatiling malakas at aktibo, hindi upang magpatunay ng anumang bagay. Ang paggawa ng full range of motion ay mahalaga, ngunit merong limitasyon kung saan nagiging mapanganib ng ehersisyo. Kung nakakaramdam ka ng sakit o hindi komportable sa iyong mga tuhod o balakang habang ginagawa ang mga ito, huwag mo nang pilitin. Maraming iba pang paraan para palakasin ang mga binti at balakang nang hindi sinasaktan ang iyong mga kasukasuan. Ang pagiging matalino sa pagpili ng ehersisyo ay ang susi sa pagpapanatili ng ating kalusugan at kagalingan. Tandaan, ang bawat sakit at pinsala ay naglilimita sa ating kakayahang maging aktibo, kaya't mas mainam na iwasan ang mga ehersisyo naglalagay sa atin sa panganib.
Ngayon na napag-usapan na natin ang mga dapat iwasan, dumako naman tayo sa mga ligtas at mabisang ehersisyo na tunay na makakatulong sa atin na pahabain ang ating buhay at manatiling malakas. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga ehersisyo na ligtas at tunay na nakakatulong sa ating kalusugan at haba ng buhay pagdating sa edad na sixty pataas. Ang una at pinakasimpleng ehersisyo na maaari nating gawin ay ang mabilis na paglalakad o brisk walking. Hindi ito katulad ng paglalakad na pang-shopping, kundi paglalakad na talagang pinapawisan ka at bahagyang nahihirapan kang magsalita ng buong pangungusap. Napakabisa nito para sa cardiovascular health, pagpapalakas ng buto at pagpapabuti ng balanse. Ang paglalakad ay low impact na nangangahulugang hindi ito naglalagay ng labis na stress sa ating mga kasukasuan. Sa Pilipinas, napakadali nitong gawin. Maaari kang maglakad sa iyong subdivision, sa kalapit na parke tulad ng Rizal Park o kaya ay sa mall kung mas gusto mo ang aircon. Ang kagandahan ng paglalakad ay nagpapabuti ito ng sirkulasyon ng dugo, nagpapalakas ng puso at baga, at nakakatulong sa pagkontrol ng timbang. Bukod pa rito, ang paglalakad sa labas ay nagbibigay sa atin ng vitamin D mula sa araw na mahalaga para sa kalusugan ng buto. Subukan nating maglakad ng thirty minuto limang araw sa isang linggo. Kung nagsisimula pa lang, maaari mong unti-untiin, simulan sa ten o fifty minuto, pagkatapos ay unti-unting dagdagan habang lumalakas ka. Mahalaga ring magsuot ng komportableng sapatos na may magandang suporta. Hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan, sapat ng iyong sariling mga paa. Ang paglalakad ay hindi lamang ehersisyo para sa katawan, ito rin ay ehersisyo para sa isip. Ang sariwang hangin at tanawin ay nakakapagpababa ng stress at nakakapagpabuti ng mood. Maraming mga Pilipino ang sanay na sa paglalakad, pero ang susi ay ang gawin itong mabilis at tuloy-tuloy upang makakuha ng tunay na benepisyo sa puso. Isipin mo, bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa mas mahaba at mas malusog na buhay. Hindi mo kailangang maging atleta, kailangan mo lang maging determinado. Kaya lumabas na at maglakad. Ang pangalawang ligtas at mabisang ehersisyo ay ang water aerobics o paglangoy. Ito ay isa sa pinakamahusay na ehersisyo para sa ating mga nasa sixty pataas dahil ang tubig ay sumusuporta sa ating timbang, binabawasan ang stress sa mga kasukasuan habang nagbibigay pa rin ng resistance para sa pagpapalakas ng kalamnan. Kung ikaw ay may arthritis o pananakit ng kasukasuan, ang water exercises ay isang perpektong alternatibo sa mga ehersisyong nakakapagod sa lupa.
Sa Pilipinas, maraming swimming pools ang available sa mga community centers, private resorts o kahit sa mga residential area. Ang paglangoy ay isang full body workout na nagpapalakas ng ating mga braso, binti, core at nagpapabuti ng cardiovascular health. Hindi mo kailangang maging magaling na manlalangoy. Ang simpleng paglakad sa tubig, paggawa ng water exercises tulad ng pagtaas ng binti o braso ay sapat na. Ang resistance ng tubig ay nagbibigay ng maayos na pagpapalakas ng kalamnan nang hindi naglalagay ng labis na diin sa ating mga buto at kasukasuan. Bukod sa pisikal na benepisyo, ang pagiging nasa tubig ay nakakapagpababa rin ng stress at nakaka-relax. Maraming senior citizen ang nahilig sa water activities dahil sa pakiramdam ng gaan sa katawan at sa kakayahang gumalaw ng mas malaya kaysa sa lupa. Isipin ninyo ang saya ng paglangoy o paggalaw sa tubig habang nagiging mas malakas kayo at mas nagiging mobile. Ito ay hindi lamang isang ehersisyo kundi isang masarap na paraan para mag-relax at magsaya. Kung meron kang access sa pool, subukan itong regular na gawin. Malaki ang maitutulong nito sa iyong mga kasukasuan at sa iyong pangkalahatang pakiramdam. Hindi na kailangan pang magtiis sa sakit para lang mag-ehersisyo, mayroon namang mas masaya at mas epektibong paraan.
Ang ikatlo at huling ehersisyo na ligtas at napakabisa para sa ating edad ay ang Tai Chi o gentle stretching at yoga. Ang Tai Chi ay isang tradisyonal na sining na Sino na binubuo ng mabagal, kontrolado at tuloy-tuloy na paggalaw. Ito ay kilala sa pagpapabuti ng balanse, flexibility, lakas ng kalamnan at mental well-being. Para sa mga Pilipino na minsan ay may tendency sa mga cultural dances, ang Tai Chi ay maaaring maging madaling matutunan at nagbibigay ng koneksyon sa katawan at isip. Maraming pag-aaral ang nagpapatunay na ang Tai Chi ay epektibo sa pagpigil sa pagkahulog, isang malaking panganib para sa mga nakatatanda.
Ang mga malumanay na paggalaw nito ay nakakapagpalakas ng mga kalamnan sa binti at core, nagpapabuti ng koordinasyon at nagpapataas ng awareness sa ating katawan. Bukod pa rito, ang paghinga at pagtuon sa bawat galaw ay nakakapagpababa ng stress at nakakapagpabuti ng kalidad ng tulog. Kung hindi Tai Chi, ang gentle stretching at yoga ay mahusay ding alternatibo. Ang mga ito ay nakakatulong na panatilihing flexible ang ating mga kasukasuan at muscles na mahalaga para sa ating pang-araw-araw na gawain tulad ng pagyuko, pag-abot ng bagay o pagtayo mula sa upuan. Isipin ninyo, kung mas flexible kayo, mas madali kayo makakakilos at mas mababawasan ang panganib ng mga aksidente. Ang paggawa ng mga simpleng stretching exercises tuwing umaga ay makakatulong na maging mas handa ang iyong katawan sa mga hamon ng araw. Merong maraming libreng tutorials online para sa Tai Chi at gentle yoga na sadyang dinisenyo para sa mga senior citizens. Hindi mo kailangan ng anumang espesyal na kagamitan. Sapat na ang isang tahimik na lugar at ang iyong pagnanais na gumalaw. Ang mga ehersisyong ito ay hindi lamang nagpapabuti sa ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating kaisipan at espiritu. Ang pagtuon sa bawat paghinga at paggalaw ay nakakatulong na maging mas presente tayo at mas kalmado. Ito ang perpektong paraan para matapos ang iyong araw o kaya ay simulan ito ng may kapayapaan sa isip at katawan. Sa pagtatapos ng ating pag-uusap ngayon, tandaan natin ang mga mahahalagang aral na ating napag-usapan. Nalaman natin na merong mga ehersisyo na sa kabila ng ating paniniwala ay nakakasama pala sa ating kalusugan, lalo na kapag tayo ay nasa sixty pataas. Ang mga high-impact exercises tulad ng matinding pagtalon o pagtakbo ay naglalagay ng labis na pressure sa ating mga kasukasuan na maaring magdulot ng arthritis o iba pang pinsala. Nakita rin natin na ang maling pagbubuhat ng mabigat, lalo na kung hindi tama ang porma, ay isang malaking panganib sa ating likod at gulugod. At ang mga deep squats o lunges na may bigat ay naglalagay ng hindi kanais-nais na stress sa ating mga tuhod at balakang na sa kalaunan ay maaring humantong sa matinding sakit at limitasyon sa paggalaw. Pero hindi ito nangangahulugan na kailangan nating ihinto ang pagiging aktibo.
Sa halip, dapat tayong maging mas matalino sa ating paggalaw. Nagbigay din tayo ng tatlong ligtas at mabisang alternatibo na tunay na makakatulong sa atin na pahabain ang ating buhay at panatilihin tayong malakas at masigla. Ang mabilis na paglalakad o brisk walking ay isang simple ngunit napakabisang cardiovascular exercise na hindi naglalagay ng stress sa ating mga kasukasuan. Ito ay madaling isama sa ating pang-araw-araw na gawain at ang paglalakad sa sariwang hangin ay nakakapagpabuti rin ng ating kalooban. Pangalawa, ang water aerobics o paglangoy ay nag-aalok ng isang buong katawan na pag-ehersisyo na may suporta ng tubig, ginagawang mas madali sa mga kasukasuan habang nagbibigay pa rin ng sapat na resistance para sa pagpapalakas ng kalamnan. At pangatlo, ang Tai Chi o gentle stretching at yoga ay napakahusay para sa pagpapabuti ng balanse, flexibility at pagpapababa ng stress na mahalaga para maiwasan ang mga pagkahulog at mapanatili ang kalidad ng ating pamumuhay. Tandaan po ninyo, ang bawat maliit na pagbabago sa ating mga nakasanayan ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Hindi natin kailangang maging perpekto. Kailangan lang nating maging determinado at magsimula. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng paghinto sa paggalaw. Sa halip, ito ay isang paanyaya na gumalaw ng mas matalino, mas may pag-iingat at mas may pagmamahal sa ating sarili. Mahalaga na pakinggan natin ang ating katawan. Kung may nararamdaman kang sakit o discomfort, huwag itong balewalain. Kumonsulta sa doktor o sa isang physical therapist upang makakuha ng tamang payo at gabay. Ang iyong kalusugan ay ang iyong kayamanan at ang pag-aalaga dito ay ang pinakamagandang pamana na maaari mong ibigay sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Gusto kong marinig ang inyong mga iniisip. Ano ang mga paborito ninyong ehersisyo? May nais ba kayong ibahagi mula sa inyong karanasan sa pagiging aktibo sa inyong gintong edad? Ibahagi ang inyong mga ideya at karanasan sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Kung nakita ninyong nakakatulong ang videong ito, pakibusisi na lang ang like button at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang helpful na content na tulad nito. Ang inyong suporta ay nakakatulong sa amin na gumawa pa ng mas maraming kapaki-pakinabang na impormasyon para sa inyo. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas malakas, mas masigla, at mas maligaya. Buhayin ang inyong pinakamabuting buhay sa bawat edad.